So, good morning mga kamaster. Good morning, yan oh. So, nandito kami sa ano, gawa namin. Yan oh. Yan. Bumagsak yung ano, yung puno kagabi. Yan oh. Yan. Oh. Laking puno na bumagsak. Yan oh. Yan. Yan oh. Sumampa doon sa taas oh. Inabot yung ano, kabilang bahay. Yan oh. Ang laking puno ng ano ba tong kahoy na to? Ah, uh, kalimutan ko na kung anong tawag yun. Yan oh. Nandito sa gilid.